Sa inyo.
Three. Hindi, dito sa ano, sa Saudi.
Oh, ang sa amin.
Saudi po ako, Saudi.
Oh, ang sa amin pala nga. Ang sa amin pala nga head.
Nag-aaway na kayong dalawa sa oras ninyo eh.
<laughs>
<laughs>
Anong pangalan mo?
Rosalie po. Rosalie, hindi Miss, Mrs. Not, Miss Single Mom, Mrs. Single Mom.
Ay,
<laughs>
miss na rin kasi wala namang asawa.
Kayo po, sir. Ano, kaya nga po. Po. Ano,
Cesar, Cesar. Cesar.
Cesar, taga saan po?
Taga Mindanao.
Saan sa Mindanao?
Mindanao. Cagayan de Oro City.
Cagayan. Ah, same-same lang pala tayo, sir. Sarangani po ako.
Ah, dito sa Cotabato, Jinsan.
Sarangani, Jensen. Opo.
Jinsan. Mm. Pacquiao ka pala.
Ano ko lang, kababayan ko lang.
Ah, ilang kuan ka na, ilang taon ka na?
Ah, tanda na ako, 45.
Ay, mas matanda pa ako sa iyo.
Ah, tagal ka na dyan sa ano, Abu Dhabi, sir?
Mas matanda. Wala. First time ako dito yung kumpanya ko ngayon. Yung previous ko na kuan, company, Saudi ako sa post.
Hmm.
Tapos kalilipat ko lang dito, mag 4 months pa ako dito sa tinarbaon ko.
Ma'am, sagad niyo po yung ulo ninyo. Huwag po kayo magtira ng space, ma'am.
Mag 4 months pa ako.
Tumbayin niyo po yung cellphone. Slide niyo pa yung cellphone.
Sagad mo, sagad mo, sagad mo, ang sarap ang sagad.
Sagad mo yung ulo.
<laughs>
<laughs> Grabe naman si sir. Bad yan, sir.
Malaki ho kasi yung space, ma'am, sa likod.
<laughs>
Puro yung kusina yung nakikita.
Kaya nga malaki, hindi nga kita makita.
Ah,
Yan. Sige pa.
Oh, ang makikita ko sa iyo yung one lang, buhok lang.
bakit? Ilaw, ilaw. Yung ilaw ng ano,
Buhok.
Buhok.
ilaw ng bintana.
Isagad niyo po yung ulo, ma'am.
<laughs>
Ubuhok lang daw nakikita, ma'am. Binabawi mo yung ulo ni sir eh.
Kaya walang buhok.
Naku, ang buhok. Sa akin wala kang makikitang buhok. Sa akin wala kang makikitang buhok.
<laughs> Eh, di, mahirapan ka niyan nag ano,
Ay, hindi. Wala kang makitang one. Yung face ko, yung mukha ko wala kang makita. Buhok lang. Buhok mo lang makita.
buhok.
Oh,
Eh, yung kilay, kilay mo lang sir ang may buhok.
joke lang.
<laughs>
Joke lang.
Kaya nga po. Always happy lang.
Mm.
<laughs>
Matagal ka na diyan sa Saudi?
Opo, 9 years na po. Isang amo lang.
Ako sa Saudi ako noon, 2013 ako nag-umpisa.
Ay, tagal-tagal na din.
2013.
Kaya pala
Tapos
tanong ko lang sir, saan may pamilya po ba kayo? May anak, ganon.
meron. Meron ako anak, dalawa, all boy.
Mm. Saan sila ngayon?
Mm.
Sa ano, sa inyo?
Nasa, oh, yung isa nasa akin. Yung panganay nasa nanay nila.
Mm.
Naghati kami.
Na, nanay nila. <laughs> Ang dami pala.
Oh, naghati kami.
Ang dami pala nila.
Di nanay niya. Anila kasi dalawa sila anak eh.
Bisaya.
Bisaya man.
Naghati kayo, tag-isa. Mm.
Mm. Tapos yun, hati kami.
Talo ka pala sa akin.
Kuha na mga
<laughs> Talo ka pala sa akin, nakaapat.
bakit?
Nakaapat.
Ah, apat na sa'yo.
<laughs>
Mga ilang taon na yung panganay mo?
Pero may sarili na sila. Panganay is, aga ako kasing pinaasawa ng mga magulang ko. Bata pa lang ako noon, high school, pinaasawa na ng mga magulang kasi alam mo naman ang tribo namin. <laughs>
Mm. Saan ang probinsya mo?
Sarangani po.
Ah, Ilonggo.
Indigenous people po ako. Hindi, indigenous people po ako. IP.
Ah, Indigene.
Pero ang puti mo, ma'am, no?
Indigene.
Mhm. Parang ano, <laughs> Amerikanang hilaw.
Parang hindi ka Pinay.
<laughs> Hindi Pinay, ano, Pinoy.
Yeah. Ilang buwan ka na diyan sa amo mo?
Taon, 9 years na po ako dito sa amo ko. Isang amo lang.
Hindi,
Pero,
sa kontrata mo, sa kontrata mo ngayon.
ay, 2 years. Depende sa akin kung uwi ako every year, kung uwi ako ng 2 years, ganun.
Kaya nga. Eh, ibig sabihin pauwi ka na.
Every year.
Mag 2 years ka na eh.
Sa ano, next year, balak ko, 2026.
Ay, next year pa pala.
Wala naman uwian doon sa Pilipinas, sir.
Kala ko ngayon kasi
<laughs> Wala namang uwian doon sa Pilipinas.
pauwi din ako, wala din mauwi. Wala ay ang pamilya mo, ang anak-anak mo.
Ay, mga anak ko, oo. Malalaki naman yun sila, sir. May kanya-kanya na silang pamilya. Mga apo ko lang.
O kahit na may anak, eh pamilya mo pa rin.
Yun lang. <laughs>
Dapat uuwian mo pa rin.
Yun nga.
Oo. Ako, malaki malaki na din ang anak ko.
Soon.
O dapat uwi ka, tapos uwi din ako. Doon na tayo magkita.
Ay, abaw.
Wow, ayun lang.
Gusto ko nga ngayon na. Ngayon na tayo magkita. Gusto ko nga ngayon na tayo magkita.
<laughs> Kita, kita na nga kita, sir.
Bahala na si Osman.
Kita na nga kita eh. <laughs>
Personal ba? Personal.
Ay, personal.
Ah, personal.
No problem.
Okay. <laughs>
Ah, pag ano, pag tinadhana, eh di magkita. Pero kung pinatagpo lang na hindi tinadhana, wala. Depende lang yun sa ano, kung anong pa, ano ng Panginoon sa atin.
Ah, destiny pala.
Ah, nasa ano po yun, sa communication, sa pag ano, ganun lang.
Hmm. Ah, sige. No probs.
Depende lang po sa ano, oo. Communication lang po yun.
Pero dapat nga sa
Siyempre, first timer na hindi, first time lang tayo nag-usap, kaya nasa atin kung ano ba or ano.
dapat personal.
<laughs> Wala namang problema magkita ng personal, sir.
Oo, okay lang. Wala kang problema sa akin.
Eh, isa naman tayo ng ano.
Hmm. Noon pa ako sumali, 2024 dito.
Tapos,
Oh, pangalawa ko na to.
wala kang ano, wala kang,
Naging kayo po ba, sir?
Wala man kasi
Hindi kayo
ano
may kuan
nagkatuluyan?
sir, JJ?
man, may boyfriend,
My boyfriend yun.
may boyfriend man ang babae. Hindi man niya sinabi.
Oh.
Eh, ako talaga makipagkita ko sa kanya kasi gusto ko rin. Matagal na akong kuan eh. Matagal na. Almost 20 years na.
Ilang taon ka na po? Ilang taon ka na pala, sir?
Wala akong kuan.
Walang ano, sir?
<laughs>
Wala ka ng ano?
Wala ka ng ano. <laughs>
Wala na.
Na, kuyawa, oy.
One, 51 na ako.
<laughs>
51, 51.
Ah,
Mm. Ikaw, mga ilang taon na kayo naghiwalay sa asawa mo?
yan ang Noon, sir, sa ano lang, first time ko abroad, wala pa akong isang buwan dito ng babae na yung asawa ko. Hanggang tumatagal, eh, umuwi ako, inuwian ko pa rin siya. Siyempre, bigyan sana ng isang chance. Eh kaso, ginawa naman niya, pagbalik ko, hindi nakatiis yun, nagkaanak sa ibang babae, dami ng babae. Kaya, ilang beses ko, ano, binigyan ng chance, eh, hindi naman magbago. Ayun, nagdesisyon na ako na
Eh,
Mm. Na nagsisikap ako dito, tapos siya nagpakasarap sa Pilipinas. Ayun. Sabi ng mga anak ko, "Mang, hindi naman yan magbago si Papa.
Parehas.
Kaya hayaan mo na lang siya kung saan siya masaya. Edi, bay, hayaan mo na yun." Hindi na ako ano, umuwi-uwi dun sa amin.
Parehas pala tayo. Kuwan mo, ang istorya natin parehas kasi yung asawa ko din, nabuntis din sa iba, sa driver pa sa habal-habal, nakabuntis pero bata pa.
Hmm.
Grabe.
Ay,
Napakabata eh. Napakabata kasi kuan driver sa habal-habal, yun ang kuan.
Ilang taon, sir?
Sus, ang lalaki,
Opo.
mga DCO. Yung asawa ko, mga kuan na yun.
ba, kabata.
Yung asawa ko mga 24, 25. Oh, 25.
Mm.
Ang tagal.
Oo.
Ilang taon na po ngayon si misis mo dapat? Ngayon, sir?
41 na.
Hmm.
41.
Mabuti.
Kaya pala naghanap ng iba, sir, kasi bata pa siya.
Mm.
At saka malayo ka sa kanya.
Oo ba?
<laughs> Gaya din ng asawa ko.
Eh, inanakan lang. Inanakan lang yun siya. Buti kung tinutuhanan na iniwan siya.
Ay, iniwan, iniwan lang na lalaki.
Oh, tapos yung habal-habal, yung motor, sa akin man yun. Sahod ko yun.
Ah.
Hmm.
Ba?
Ganon din pala sa, ganon din sa akin, sir.
Masakit nga eh.
Driver pala ninyo, sir.
Oo, masakit.
Pinabiyahe mo yung habal-habal sa kanya.
<laughs>
Oo.
Yan pala, iba yung biniyahe niya.
Bata pa kasi yun.
Si misis mo pala.
Na developan sila, sir. Nagka-developan sila kasi siya man ang magkuan. Sa tuwing kumukuha siya ng kuan, ng allotment, sa allotment ko, sa sweldo, yun ang sinasakyan niya.
Oo.
Tapos gabi na uuwi.
Hmm.
Eh, gabi na uwi, eh, wala. Sabi ng nanay ko, gabi na yan uwi, alas 10. Eh, yung pag-alis niya dito, umalis siya dito, alas 8 ng umaga, alas 10 ng gabi, alas 11. Oo. Natakot lang yung parents ko magsabi sa akin.
Hmm.
Na, kuan, nagsabi na sila, yung naghiwalay na kami.
Hmm.
Pero pag sa akin, kung nagkasala lang man siya, hindi lang niya nabuntisan, walang problema kahit lima pang lalaki niya, makipagbalikan ko sa kanya.
<laughs> Hmm.
Kaso lang, nagkaanak man, hindi ko na matanggap. Nagkaanak man, Hindi ko na matanggap. Oo. Sabi nga ng biyenan ko, wag mo nang tanggapin 'yan. Kasi pangit yan mag ibang wan. Yan ang nagpayo sa akin.
Pinagsasabihan nila siguro, hindi naniniwala.
Mm. Wala eh. Na, tapos, yun, nag-abroad siya. Nag-abroad siya, may foreigner siya. May kuwan siya. Kalibin siya na foreigner doon sa kuan, sa Bahrain. Sa Bahrain siya. May kuan sa Pinas, may Pinoy din. May Pinoy siya sa Pinas.
Doble kara. Doble kara. <laughs>
Oo. Pag uwi niya sa Pinas, meron. Pagdating sa Bahrain, meron din. Pero foreigner yung one, yung sa Bahrain.
Lami kaayo.
Okay na yun, sir. Pass na pass na yun. Pass na, pass is pass na yun. Hayaan. Wala na signal ni sir. Nawala. Dumikit na, Sir DJ. Nawala. Nawala signal niya, sir. <laughs>
Hindi naman siguro naubusan ng data yon. Tawagan nga po natin ulit, ma'am.
Ah, sige po, sir.
Baba niyo po muna.
Wanted, Sweetheart. Wanted, Sweetheart.
Nalala ko nga po yan. Last year sumali po ito eh. Si Sir eh. Ganun na rin yung kwento niya eh. Naalala ko tuloy. Nireplay niya lang ngayon.
Wanted, Sweetheart. Wanted, Sweetheart. OFW TV Radio, powered by Jel FM 98.7.
Sana ho kayong dala? Wala na talaga, ma'am. Wala na talaga. Wala na hong...
Wala na siya.
Wala nang data siguro.
Wala na siguro ang data.
Oo.
<laughs>
Sige. Kung mag-chat po, ma'am, nasa sa inyo po yan, no? Kung ibibigay mo, ipagpatuloy niyo yung pag-usap ninyo. Maraming salamat sa time.
Okay po.
Wanted, Sweetheart. Wanted, Sweetheart.